Yes, good morning. Ah, Monday ngayon, ah, pupunta ako sa Honda Cars Libis para pa-estimate yung naging bangga ko nung nakaraang linggo, yung naaksidente kami, na binangga kami ng tricycle, ay, tricycle, ng motor ni Lalamove. So yan, dito na ako ngayon sa Floodway. So titingnan natin kung magkano abutin ng damage nito. So sagot naman siya ng insurance. So pero meron din gastos kasi meron akong participation. Okay, thank you. So andito na ako ngayon sa Honda Cars Libis, Pasig. Yeah. Isuzu yung katabi niya. Pero yun ang Honda. So papa-estimate tayo. Okay? So yun, submit ko na yung request natin para sa estimate. Nasa service advice na, kaya yun, dito lang muna ako. Hintayin natin. Uh, abangan nyo pala mamaya. Pupunta ako after neto sa isang uh, bilihan ng mga parts ng mga owner jeep. So tapusin nyo itong video na to, makikita nyo kung saan, kung interesado kayo sa mga parte ng owner na bibili. Alam ko ito yung tama, no? Ilalagay ko sa description yung lugar. So yan. Uh, tingin-tingin muna tayo rito. Then may nakita kasi ko ron yung bagong ano, kaya ang alam ko tong Honda Jazz ko, uh, phase out na to.
Kita ko ngayon. So yan yung bagong Honda City ang pinalit nila. Yan. Hatchback.
Honda City
So ito na ngayon yung ano, kaya siya na phase out yung Honda Jazz.
na bago. Hatchback.
Ito na yung pinaka bagong hatchback nila. Ang ganda. So yan. Panoorin nyo na. Ito yung bagong line. Tsaka ito yung first ever na Honda City na hatchback. Marami ng Honda City, no? Matagal na yung Honda City, pero ito yung, uh, ito lang yung first na ano nila. Hatchback siya. So five door. Then to R S din to. So ito yung pinaka ano nila na high-end, no? Top of the line R S Sports version. So yan.
Mm-hmm.
Yeah. So yan na ang estimate. Grabe. Ang laki pala. So yung mga gagawin. So labor pa lang ay sixteen thousand. Then yung set light assembly. Ito. twenty-three. So ang total ay ito, fifty-eight thousand. Yeah. Ang mahal ay yung ano. Yeah.
As
So ngayon tapos na yung estimate.
Sa Honda para dito. Ang gagawin ko ngayon, on the way ako papunta dun sa binibilan ng mga parts ng owner. Kasi nga gusto kong tingnan yung uh, kung meron available na yung step. Gusto kong palitan ng mas maliit para magmukha siyang Willys talaga. So yan, nasa Katipunan na ako ngayon. So dito tayo dadaan sa ilalim. Ayan. So okay na yung ating Honda. Na-estimate na. Then ang hihintayin ko na lang ay yung insurance. Yung let L O I or letter of intent para mapagawa na siya. Itong ating sinasakyan ngayon na Honda Jazz namin. So okay. Ayan, malapit na tayo. Andito to sa Aurora Boulevard. Matagal na ito nabilihan ng parts ng owner. Ang hirap pumarada rito kasi andyan siya sa tabi ng... Naku, sarado pa. Ay, hindi. Sarado pa yung katabi. So, yan. Yan. Kalye yun. Andito to. Yan, papuntang Cubao yan. Ayan. Aurora Boulevard. So, sa mga ibang naghanap ng mga ibang parts ng owner o ng jeep, ayan, meron dito. Bryce ang pangalan niya. So, tatanong tayo. So, magano lang tayo. Wait lang. So, tatanong tayo ng parts na hinahanap natin. Ayan. Hi, pa.
Ay, binablog ko ha. Yung video ko. So, ito na ngayon. Yan, si Frankie.
Yes. <laughs>
Dito yung mga parts ng ano.
Napasyal ka.
Oo nga, may tatanong akong parts. Baka meron. Ayan siya. Kukunin natin mamaya yung contact number. Lalagay ko. Ang dami. Ito matagal na to, no? Frankie, di ba?
Oo.
Mga ilang taon na ba to?
Dito, si si manager mga sixteen years na dito.
fifteen years lang ba to?
sixteen, pero ako dito matagal na 'to, tren thirty years na 'to, eh, itong lugar dito.
Six.
Pero oo, itong right do'n dati kami do'n sa ano, sa kabila.
Oo, pero ito bang price? Ah, hindi ba ito yon yung dyan?
Do'n nga yun, nalipat kami dito, yung
Lumipat lang. Oo nga, kasi matagal na ako ron eh.
Dati nandun kami sa oo, eto yung bago na.
Para sumikat lalo kasi nag-ano ko ng owner. Nagre, nagre-restore ako. So, binablog ko. So, yan ang mga pyesa. Para mabuhay uli yung mga owner.
Oo nga.
Ang dami kayang nag-owner na naman. Kaya,
Saan lugar?
ano na rin?
San sa taga saan ba, saan lugar? Dito lang sa oo.
Yung sa akin? Yung sa, sa ano ko, sa Taytay yung sa amin.
Ah.
Kaya lang maraming ano, nag-ano, hindi na sila makakuha ng mga parts ng owner.
Oo, totoo. Wala na kasi nag dami na nagsarado, eh.
Pabidyo ka nga para. Ayan, oo, marami kasing yung ano, actually yung iba umaasa na nga lang online. So, o kaya yung mga second hand na katay.
Oo.
Dito, puro brand new yung mga parts nila. Ayan. Ayan, oh. Ayan, yan, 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 yan.
Mga bumper ano.
Oh, ayan, oh. Pero yung iba, sa owner, sa jeep, meron din, pampasaheron jeep.
Oo, ayan, ayan pampasahero.
O, meron din siyang second hand na ano, <laughs> na bike. So, andito to, ayun pala, Aurora Board, Aurora Boulevard, corner, Supa. Supa, papuntang Cubao yan. Yan, yan.
Kanto ng Project four.
Yung Project four pala. Kanto ng Project four. Meron din siyang ihawan, no?
Awa.
Sideline kasi yung mga stainless dito. Ayan, carrier, lagay ng gulong.
Gulong.
Ayan, yan, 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 yan. So, tatanong na tayo kung meron. Sana meron.